Hello, sound check. Okay, meron na. Hello and welcome back sa ating channel. And dito naman po ang ating expat update at nag-update sa inyo ng isang mga pangyayari kanina dahil tayo ay nasa trabaho at hindi tayo makapag-video <laughs> doon o makapag-live doon. Kaya dito tayo sa pagka-uwi natin saka tayo gagawa ng video. Ito po ang nangyari kanina sa may ano, tingnan nyo kung ano nangyari, tingnan nyo maigi yung mga nangyari dito sa may ano, parting Mendiola. Nagkagulo na po yung mga Gen Z at saka yeah, ito ay parang iisang grupo sila. Tapos habang pinapanood natin ang isang side, eh, pakinggan natin tong si ano, isang pinklawan to, pero ito ang pinklawan na nakita kong may paninindigan, na firm talaga siya sa kanyang paninindigan. Hindi tulad ng mga ibang pinklawan dyan. Sa nakikita ko dito sa ano, sa aling ito. So, panoorin po natin. Ito, hindi ko na nilagyan ng sounds to para mapakinggan natin si Ma'am Rowena Guanzon. Ma'am Rowena, pasok!
Makasaysayan na araw po sa inyo. At yan, muli ngayong araw po ito, ano bang masasabi po ninyo, attorney, sa kabuuan? Sabay-sabay pong kilos protesta ang isinasagawa buong Pilipinas at even abroad ay nakikiisa mga kababayan natin.
Ngayon po ay ito yata sa administrasyon ni BBM ang nakaunang simultaneous na pinakamalaking rallies. Kaya importante po ito dahil sa anti-corruption na sigaw ng mga tao. Kasi lagi naman po may corruption, pero the worst na talaga ngayon. At lang ito na yung corruption na wala na tayong ibabangon dito eh. Kaya yung mga nakita na mga ghost project, mga ng flood control, ganyan-ganyan, ano lang yun, kalingkingan lang yun. Kung talagang susuriin yan at serious yung investigation ng inyong commission, ay mas marami pa silang makikita at mahuli. Kaya panagutin ho dapat ang mga congressman. Kasi sila talaga may pasimuno nito eh.
Correct. Correct.
Si Romualdez at si Zaldy Co.
Correct.
At sila naman may control eh.
At malinawin po natin ha. Ito, matagal lang sinabi ni VP Sara ito dati na dalawa lang yung humahawak ng budget natin, Zaldy Co at Romualdez. Mga Discaya, sinabi niya Zaldy Co, Romualdez. Toby Tiangco, sabi niya Romualdez at Zaldy Co. Ngayon, Ang dami nang nagtuturo sa dalawang ito, hindi man lang ba mapanagot ito or kailangan pang ano, daanin sa dahas? Eto, marahas na yung ginagawa. Tingnan niyo yung sa right side ninyo, makikita yung pangyayari kanina sa may Mendiola. Ayan oh, mga kabataan, mga Gen Z, hindi na nakapagpigil. Ayan, nakikipagbardagulan na, talagang mano-mano na yan, patay kung patay na yan. Naku po, ito ang kinakatakutan natin na mangyari. So sige po, pasok, pasok po, madam.
Kaya sa Senate naman, ay dapat sagutin naman ni Grace Poe. Di po ba?
Yun.
Dahil siya naman ang Finance Committee doon.
Yes.
Bakit naman pumasa sa BICAM itong mga insertion ng flood control na wala naman sa National Expenditure Program ng DBM?
Yes.
Talaga pong may intention talaga na magnakaw sila.
Yun, sinunog na yung motor, oh. Ay, ano yung motor, oh. Pinatumba yung motor, oh.
May foul sila na intensyon kung bakit nila pinasok yan dyan. At kung makikita natin, sa investigasyon, sure yan lalabas. Yung mga favored lang na contractors ang nakakakuha ng mga pinakamalaking flood control projects. Kagaya nung 15 na sinabi ni BBM, na SunWest, Triton, yung mga, yan, dalawang yan, kay Zaldy Co yan. Kaya, dapat talaga itong mga party list tsaka district representative sa kandidato eh, i-require ng COMELEC eh, ng katanungan doon sa Certificate of Candidacy, are you a contractor?
Baka hindi lang.
Or in the past has at any time been a contractor with the government? Kasi pag nagsabi siya ng no doon at totoo, ay nako, panagutan niya agad na maliban sa falsification, ay pwede pong makancel ang candidate niya, ang candidacy niya kahit na manalo pa siya. So marami yung reforms talaga dapat gawin. Pero
Ayun, oh, may nakahawak na ng ano, pulis, oh.
sa akin, dapat si BBM talaga malaki ang kanyang role dito eh.
<laughs>
Huwag niya pong sabihin, kung ako nga, hindi lang ako presidente, sasama din ako sa inyo. Hindi po, sir.
Oh, PNP na yan, ah.
Kasama ka dito sa nirarally namin. Dahil administrasyon mo ito. Huwag po kayong maghugas kamay dyan dahil alam naman namin na hindi naman nila nagawa yun sa budget kung hindi niyo pinirmahan. Ang tanong nga doon eh, bakit pinirmahan ni BBM yung 2025 budget? Eh ba, nagreklamo na siya noon.
Correct.
Bakit ganito? Laki ng deficit.
Correct.
Pero pinirmahan niya pa rin kasi nga pinsan niya si Romualdez.
Like and share po.
Yun ang problema eh. Dapat presidente na yung pinsan mo, huwag ka na pwedeng mag-speaker. Di ba? Kasi ganyan talaga eh. Sabihin nila, hindi naman, ano, ganyan, hindi naman, totoo naman. Tayo mga Pilipino ay napakadikit natin sa ating mga kamag-anak. Kaya ayan, pumikit lang si BBM. Pinirmahan niya yung budget na deficit na yan na maraming insertion ng flood control.
Dahil nga pinsan niya si Romualdez. Ngayon, dapat si Romualdez panagutin niya. Kasi nakakataas siya eh. Tsaka pangalan niya nakasalalay dito at pangalan ng Marcos. Abay, hayaan ba niya na si Romualdez ang sumira ng pangalang Marcos? At sa susunod na mga eleksyon eh, hindi na iboboto ng tao mga Marcos.
Opo. Siyempre nakikita po natin ang Pangulong Bongbong Marcos ay nagtatag nga ng Independent Commission at marami po siyang mga pahayag na sinasabi, attorney. Sa tingin po ninyo, seryoso po ba ang Pangulong Bongbong Marcos sa paglaban sa katiwalian ngayon? Sa mga ipinapakita po niya ngayon na para po sa mga kababayan sa pagtugon sa paglaban po nitong korupsyon.
Pero parang hindi niya alam kung paano niya gawin. Kasi yung <laughs> investigation commission niya, wala namang pangil. Hindi ko pa nga nakikita ang executive order niya eh. Ano ba talaga powers niya? Wala nga daw power to subpoena yan. Eh kung wala kang power to subpoena, di wala ka rin power of contempt.
Pero papaano, opo, pero papaano po siya magigkaroon ng pangil?
Pwede rin hindi sila pumunta. Dapat gawin niya parang sa Indonesia. May commission on anti-corruption sa Indonesia na naging successful. Kasi napakatalamak ng corruption noon sa Indonesia na sinabi ng mga bangko na nagpapautang na hindi na kami magpapautang. Solve na yung corruption, kaya ginawa nila yun. Yung ganito na rin nangyayari sa atin. Wala nang magpapautang sa atin.
Oo.
Etong panggobyerno natin ay lahat yun gumugulong dahil sa utang. Narinig niyo naman si Secretary Recto.
Yes.
2.7 trillion, utangin niya. Eh 2.6 niyan eh, papagulong sa gobyerno eh, at pambayad sa dati ng utang. Eh anong klaseng gobyerno yan? Para namang tayong pinapatay niyan. Para tayong ginigisa sa sarili nating mantika.
Opo. Marami, hati po yung panawagan ng tao. May dito sa Luneta, ang panawagan nila, no Marcos resign, pero dapat panagutin yung mga korap, mga kurakot. May ibang mga grupo naman na nananawagan na dapat mag-resign na si Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ano po bang masasabi po ninyo?
Yung mga ayaw nila mag-resign si Marcos, yun yata yung mga kaliwa. Saka yung mga
Tama.
tao na o grupo na ayaw nila na si Sara ang VP Sara ang papalit. Yun namang iba na Marcos resign. Eh, suspecho naman nila na yan naman ay mga pro-Duterte. Sa akin naman, pag tuloy-tuloy itong mga protestang ito, magiging untenable ng pag-govern ni BBM. He can no longer govern kung ganito. Every example, every week merong walkout mga estudyante. Yung mga taga-opisina, pag lunch break, mag-walkout. Pwede naman yun eh. Kahit gobyerno ka, eh, pupunta ka dun sa flag ceremony, 10 minutes eh. That's a symbol of protest. Pag ganyan, untenable na, he cannot govern. Mahirapan na siya. In the world stage, he will be seen as a weak leader. He is already a lame duck. So, wala na yung power niya to endorse his next puppet candidate. Sana, nire-reserve niya yun para kay Sandro. Pero ngayon, sorry. Talagang wala nang boboto kay Sandro pag ganito.
Wala. Ano boboto doon?
So,
So dapat graceful exit.
oo. Pwede rin, baka kaya pa niya. Eh, kaso yung mga advisor naman niya. Sabi nga ni Professor Solita Monsod eh. Secretary Monsod, it's the people around BBM. It's the people around him. They are just influencing him.
Yung mga
And she's saying that she, ako, if I have to say it, they're incompetent. If they are advising him the wrong things, they're incompetent.
Opo.
Dapat makinig na rin si BBM dun sa mga tinuturing niyang kalaban niya, pero magagaling.
Yung mga kabataan ngayon, attorney, ano bang masasabi po ninyo?
Nakita ko dun, oh.
Marami ba?
Abay, ang dami. Konti na lang kami dong mga thunders eh. Kasi ang init nga naman.
Pero I mean, ang mga kabataan,
Mas maraming bata ngayon nagpoprotesta. Kunyari, mga below 40.
ano magiging implikasyon niyan? Kung gano'n ang magiging...
Ito yung mga intelligent voters. Saka remember, more than around 60% of the voters are 40 years old and below or below 40. So kung namulat sila at sila ay kumuha pa ng ibang kasama, kayang-kaya nilang ipanalo ang mga tamang tao pagka-senador. Ang ano ko naman, masyado naman magastos tumakbo. Kaya dapat i-reform talaga ng COMELEC.
Oo.
Wala nang TV ads, wala nang ano, wala na, Facebook na lang kasi kahit mahirap ka, pwede ka mag-Facebook. Walang TV ads, walang radio ads, walang billboards na mga LED na yan.
Oo.
Kung ako, chairman, wala. Just level the playing field. Saka sinasabi ko nga, wala nang pork barrel. Wala nang infrastructure fund ang mga congressman. Tingnan ko lang kung gusto pa nilang mag-congressman.
Opo. Attorney,
Kasi nag-congressman ng mga yan para mangurakot eh.
Opo. Attorney, kamakailan si Governor Chavit Singson ay may press con at may pahayag po, kaugnay nga po doon sa kung ano, o anong lugar bang dapat imbestigahan. Ang sabi ng Governor Chavit Singson, <laughs> yung lugar mismo ni PBBM sa Ilocos. Ano ho bang masasabi po ninyo doon?
Ah, may alam siya. Kasi taga roon naman siya. Di ba?
Pero dapat bang unahin yung mismong lugar na ni PBBM?
Eh, oh, Ang sinasabi natin, lahat ng may flood control, buksan. Sino ang kontraktor? Sino ang congressman? I-publish lahat yan sa isang website ng DBM at ng DPWH. Hindi makita natin kung ilan ang at ilang bilyon ang flood control funds doon sa Ilocos Norte. Tingnan natin. Magandang mungkahi yan. And he should know. Tagal-tagal niya na dyan. He should know. Si Manong Chavit should know.
Oh, siguro, attorney, mensahe mo na lang para sa mga kababayan natin. Actually, hindi lamang dito sa Pilipinas, abroad ay nakamonitor din sila. Nagkikiisa rin po sila sa anti-corruption rally po ngayon.
Stand up and be counted against corruption. Kahit sa Facebook nyo na lang, kahit sa picture na lang ng hawak nyo yung karatula dyan sa inyong bahay, i-post ninyo. Kahit na mag-ingay na lang kayo kaldero dyan sa labas ng bahay ninyo, bawat may simultaneous rally ay lumahok po kayo. Napakahalaga po nitong mga protesta natin para sana may totoo ng pagbabago. Ang hinihingi lang naman natin sa administrasyon ni BBM ay huwag nang pahele-hele. Huwag na pong pabebe-bebe. Ako? Bakit siya umiiyak? Dapat sila paiyakin niya. At sabihin na ng speaker na bago si Speaker D, o wala nang kikbakan ha, Kong? Wala nang kikbakan. Nakakahiya na hindi na tayo makalakad ng tuwid dito. Inaano na tayo ng mga tao. Dinuduraan na yung mga dinadaanan natin. Alam nyo, galit na galit na talaga ang mga tao. Kaya wag po sanang mag-stop itong galit natin hanggang wala tayong makitang paparusahan at ipakukulong. Mapapabilis po yan lahat kung gustuhin ni BBM. Kayang-kaya po niya yan. Pero kailangan mayroon siyang political will at meron siyang energy at meron siyang good advice lagi sa mga nakapalibot sa kanya. Kaya mga kababayan, huwag na nating bigyang masyadong emphasis yung mga binigay na ni BBM ang 60 billion. Yay! Ano ka? 89 billion kinuha mo. Balik mo 60. Tatawa, tutuwa pa ako sa'yo. Balik mo yung 89 billion namin. Mabayad kami dyan eh. Pati overseas eh, mga marino eh. Mabayad ng PhilHealth dyan. Pinirequire nyo yan eh. Tapos kinuha nyo lang yung reserve. Ay, ito namang PhilHealth, kung hindi naman ito na skandalo dun sa 89 billion, ay hindi pa nagbigay ng mga libreng prosthetics sa paa, libreng wheelchair. Ano ba kayo dyan? Sa dami naman po ng pangangailangan medikal ng mga tao. Eh, gawin nyo nang gawin magkaya nyo gawin. Diyan sa PhilHealth, wag naman yung bigay-bigay kayo ng bonus sa sarili nyo dyan, Mario.
Huwag naman kayong ganyan. Tayo nga dito eh, galit na ang mga tao sa pangungurakot, tapos kayo, bibigay kayo. Kayo mga government corporations dyan, bigay-bigay kayo dyan ng mga sweldo nyo na laki at mga Christmas bonus nyo ah. Dapat i-publish nyo yan, magkano mga binobonus. Ipasoli yan, COA. Ipasoli nyo yan sa kanila. Panggisalaw yan ng COA. Ako si BBM, ah, wala. Bakit kayo may Christmas bonus? Ibigay nyo yan sa mga mahihirap. Ibigay nyo yan sa, ano, magpa-scholarship kayo dyan. Magpa-ano kayo dyan. So, ang ano ko lang, wala na ba lang tunay na pagmamahal sa bayan? Wala nang willing ba? Wala na ba kayong ano, budhi? Yan lang po ang tatanong ko sa inyo. 3 taon, walang no new investments, walang bagong trabaho, walang... Ang taas ng mga pagkain dahil sa mga smuggling nyo dyan sa customs. Gusto nyo, import lang ng import para meron kayong share. Oh, yan ang problema ngayon sa gobyerno ni BBM. Lahat ng nandyan sa gobyerno gustong kumita. Abay, kung ako, magpipresidente, walang classmate sa kabinete. Total, mga matanders na yan kayo lahat eh. Tama na. Ang gustong magkabinet, talagang i-publish lahat, i-publish lahat. Yung mga dalawa asawa, tatlong asawa, ibali na yung mga bading, okay lang maging bading kung hindi, ano, hindi magnanakaw. Tapos pumirma sila ng ano, waiver nila. Na pag sila ay nahuling nagnanakaw, sila mismo puputol ng tatlong daliri nila sa bawat kamay nila. Oh, eh, ma'am, wala na po magsisilbi niyan. Hindi, meron pa rin. Meron pa rin mga taong mabubuti, matatalino, at may pagmamahal sa bayan na magsisilbi.
Marami. Correct. Correct.
Kaya lang, yung mga pinili ni BBM, eh siyempre, pinili niya siyempre yung malapit sa kanya.
Correct.
Eh, mistake yan kahit kay Digong noon, kay Duterte, mistake yun eh. Palibutan mo lang ang tao ng mga kaibigan mo. Hindi na sila magsasabi sa'yo kung presidente, baka ano, sama yata ang ano nito sa mga tao. Kaya ako, lagi ako sinasabihan ko mga kaibigan ko, kantsawan niyo ako. Kantsawan niyo ako pag may ginagawa ako mali para maituwid ko. Kaya, mga kababayan, 2028 election na naman. Pera din natin ginamit nila pambili ng boto nila. Ginisa tayo sa sariling mantika, mga hayop na yan, animal.
Correct. Correct.
Kaya ito pong eleksyon na ito, kung may pera man, tanggapin niyo, huwag niyo sila iboto. Pero itong mga nakaupong congressman ngayon, I-challenge yung sarili nyo na ipatalo niyo yung mga yan talaga.
Correct.
Patalo nyo. Sobra na sila. May TAX dahil kay Speaker, may AX dahil kay Speaker, may tupad dahil kay Speaker, may lindol dahil kay Speaker, may bagyo dahil kay Speaker, may ghost project dahil kay Speaker, hindi mo naman sinasabi. Kaya managot dapat si Romualdez at si Zaldy Co
<laughs>
at si BBM, sir. Huwag niyo po silang proteksyonan. Managot na po ang dapat managot.
Kasama ba si BBM? Kasama dapat si BBM, di ba po, madam? Ba't ang hirap-hirap mo yata banggitin?
Gusto makita ng tao na may ipakukulong ka sa loob ng 3 taon. Kaya
Kasama yung kulong niya sarili niya po. Kasama siya dahil siya ang pumirma. <laughs>
mag-aabang po kami. Samantala, ang mga protesta po ay magpapatuloy.
Ayun lang po ang ating video sa ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. At syempre, bilang paglalambing sa inyo, isang like and subscribe lang po. Masaya na po tayo dyan. Bye-bye, shukran. Hanggang sa muli.